Gandang gabi mga kapatid! Nandito po tayo ngayon sa Pola, Oriental Mindoro. Dinayo natin ito. Dinayo po ng News 5 para sa napakang giant Christmas tree na ito. Yan po ay 60 feet ang taas. Inunahan na po ng munisipalidad ng Pola, Oriental Mindoro ang iba pang mga munisipalidad at mga syudad dito sa Oriental Mindoro ng Pasko. Nauna na sila. Ito po ang kanilang proyekto na tinatawag na Bangon Pola. Yan. Ito tayo dito. Ito ang nakikita nyo ay ang kanilang munisipyo. Pinalibutan na po yan ng mga Christmas lights. Pasukin natin para mas ma-appreciate nyo at mas ma-enjoy ninyo. Tingnan nyo yung mga punong yun, no? Ang dami. Ganda, oh. Parang carnival. At ayan, ayan yung giant Christmas tree. At meron din Christmas village doon. At eto naman yung Bangon Pola. Pasok tayo sa kanilang munisipyo. Sa kauna-unahang pagkakataon po, nagkaroon ng ganitong klaseng Christmas display dito sa Pola, Oriental Mindoro. Hindi lang po ito para sa mental health, no, ng ating mga kababayan dito, kundi pati na rin para mas madropa yung mga turista mula sa ibang munisipalidad o ibang lugar, yung mga dumadaong sa iba't ibang pier ng Oriental Mindoro para maging isa pang tourist attraction itong kanilang munisipyo. So kung napapansin ninyo mga kapatid, underwater ang theme, no, ng ating Bangon Pola. Tingnan nyo to. Ang laki ng pawikan. At ano pa ang inyong napapansin? Tingnan nyo. Ito ay ano ha, white sand. Kinuha nila para itinatampok din nila ang kanilang mga white sandy beaches dito sa grounds ng munisipyo. So maraming iba't ibang mga disenyo ito. Mga underwater creatures. Yan, may sea lion, may penguin kayong nakita kanina. Tapos ito, meron pang baul kung saan pwede kang pumasok sa loob. Ayan, tingnan nga natin anong meron dito. May surprise sa loob. Yan, oh. Uy, sana totoo na lang to. <laughs> Sana totoo na lang to, mga gold na to, no, mga kapatid.
So, andito tayo ngayon doon sa loob ng treasure chest na nakita nyo kanina. Yan, labas na tayo. So, napakang IG worthy niya, pang reels, pang stories ninyo. Yan, pwede nyo pang isa kayo mga bagets nyo dito sa submarine na to. Tapos, tingnan nyo to, ang cute din. May mga alimango. Alimango po ba ito o alimasag?
Alimango, crabs.
Edi pwedeng kantahan ng tong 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 pakitong kitong.
Tongtong pakitong kitong, alimango.
Ayan, sakto. Tong, tong, tong. Pakitong kitong. Ang mga alimango sa Pola. Ayan, <laughs> o, di ba? So, ayan, puro underwater yung theme. Yung iba gawa sa recycled materials. Ayan, tinan nyo, mga jellyfish naman to, oh.
Celebration sa Domingo Eugene National High School. Maraming maraming salamat po. May Pasko pa po, baka naman.
Ayan. Mga jellyfish.
Ay, si Gob. Si Gob may paparating.
At ito naman, isang higanting fish, mga kapatid. Meron din silang Tunnel of Lights.
May paparating po na sorpresa si Gob sa lahat ng mga taga-DepEd.
Ayan, oh.
Ay, naku po, maraming maraming salamat po.
At ito naman ay isang giant na balyena. Kalulunsad lang nito ngayong gabi, mga kapatid.
Pwede po kayo magbalik po ng konsulta hatid po sa atin ang ating pong minamahal na
Nice, no? Ang ganda. Ito wala nang ilaw, sayang. Nakapatay na ang ilaw ng kanilang seahorse.
Yan po ay kinandak po ng Commission on Civil Service. Civil Service Commission para po sa most outstanding.
Ito naman, starfish.
Congratulations po. Ayan, at syempre maraming maraming salamat sa aming isang kababayan na naglilingkod sa bayan ng Socorro.
At ito, meron pa ditong sirena. Pero bago yung sirena, tingnan nyo tong giant hippo na to. Tingnan nyo ang giant hippo na to. Na gawa sa mga, syringe. Ni-recycle nila or in-upcycle nila yung mga syringe ng kanilang mga centers at ginawang isang napakalaking hipon. Tingnan nyo, ayan, pati ito, oh. Ito yung pinakang bilog. Ginupit nila at naging balat.
Nung hipon. Galing. Oh. Ito naman ay sirena. Iba't ibang department to actually, mga kapatid, ng LGU ng Pola. Ayan ang kanilang mga efforts para mula sa kanilang mga sariling bulsa yan, mga kapatid. So merong 19 na departamento, including DepEd at PNP dito, na talaga namang nakiisa sa pagpapaganda ng kanilang City Hall grounds. Tingnan niyo to. Yan, may syokoy pa. You know. May syokoy pa. At may tunay na mga isda. Lumalangoy. Ayun, oh. May hito at may mga koi sa pond na to. Pasok tayo sa tunnel. So kanina tayo po nabigyan ng pagkakataon na ma-interview ang mayor ng Pola Oriental Mindoro. Nasa loob po tayo ng Tunnel of Lights. At ang sabi niya, ito ay isa sa mga efforts nila para muling makabangon ng Pola. Bakit? Kasi po mga kapatid, right now, ang ating mga fisherman ay hindi rin po makapangisda. Hindi sila makapangisda dahil mataas daw ang alon. At 50% pa lang ang recovery rate nila mula sa oil spill. Kaya ito, in terms of tourism, ito po yung naisip, no, ng Pola LGU para sila ay makabangon. Sa paanong paraan? Dahil dito sa mga attractions na to, marami ang pupunta, kaya inagahan na nila ang Pasko. At dahil maraming pupunta, marami rin syempre ang magugutom. Kaya sa may banda ron, doon sa may Christmas tree na yon, doon po nakalatag yung iba't ibang mga booth ng mga pagkain, pasalubong, mga banana chips, yung mga pinagkakakitaan po ng mga taga-Pola o ng mga Polenyo. So sa ganung paraan man lang, hindi man sa pangingisda, sa ganung paraan man lang, eh makatulong ang LGU sa mga kapatid nating Polenyo.
sa paghahanap buhay. Walang bayad daw yung mga booth ng pagkain na naandun. Walang bayad yung renta ha, pero syempre yung mga bibili, doon po kikita yung ating mga fisher folks na nag-transform nga sa mga vendors. Dahil dito sa Christmas decor na to ng Pola LGU. O baka kayo, eh, pa-Oriental Mindoro. Ang Pola po ay 1.5 hours to 2 hours lang na biyahe mula sa port ng Calapan. Bisitahin nyo na. Hanggang Three Kings of 2024 daw ang mga Christmas decors na ito na mae-enjoy dito sa kanilang City Hall. Ayun, no, yung mga, yun, nakikita niyo yung mga toldang yon. Ayun. Doon po ang kainan. O, ayan mga kapatid, maaga ang Pasko dito sa Pola Oriental Mindoro at ipanalangin nga natin, no, na sana tuluyan na nga silang makabangon. Kaya po muna pinakahuli dito sa Pola Oriental Mindoro. Para sa News 5, Laila Pangilinan po. Magandang gabi.